Mga kaagoy, meron nga tayong bagong negosyo.
Eto.
Ito nga ang inasalan di Aguy. Subukan nyo nga itong benta ko mga kaagoy.
Uy.
Itong mini inasalan ko na merong sisig barbecue.
At
Sobrang nasarapan nga yung mga customer nga natin. Kwento ko nga sa inyo mga kaagoy, meron nga food bazaar nga dito sa aming barangay.
mer ay
Kumuha nga ako ng pwesto ko nga dito.
balo
Ang ipapatayo ko dito ay inasalan di Aguy.
maguy
Magbebenta nga tayo dito ng inasal na only rice at only sabaw. Sa part na nga ito, inaayos ko nga yung tarpaulin.
saw at bal
Bali, ang kasama ko nga dito, itong jowa kong napaka-supportive. Sa panahon nga namin mga kaagoy, ang cravings na nga namin ay negosyo.
sa
Kaya kung gusto nyo nga tikman tong inasalan ko mga kaagoy, matatagpuan nga lang ito sa barangay namin sa Anolid.
kaya at
Eto na pala yung itsura ng aking inasalan. one hundred fifteen nga mga kaagoy, only rice at only sabaw na nga yan.
one at
Kapag gusto nga mga soft drinks, add fifteen pesos nga lang.
bal
Bali yung mga manok ko pala ay masarap nga ang pag-marinate namin dito. Ito pala yung sa inasalan.
eto at ay
Ito naman mga kaagoy, para sa fried chicken naman namin. May benta nga rin kami ditong barbecue, sisig at pork liempo.
men
Malalaki nga ang mga manok ko nga dito na binebenta mga kaagoy.
at kasoy
Kasama ko rin pala dito yung tropa ko, kung saan siya nga ang nagbabantay nga sa aming benta.
kung
Kailangan ko nga talaga magdoble kayod mga kaagoy.
si
Mula kasi nung naaksidente ako, naubusan na kasi ako ng pera. Kaya kailangan nga natin makabawi at makaipon talaga.
kaya subo talaga
Subukan nyo nga tong inasalan nga namin. Talagang mabubusog talaga kayo dahil only rice nga ito.
at
Minsan mga kaagoy, makikita nyo talaga ako dito na nag-iihaw.
minimik
Minimixture nga namin mga kaagoy na talagang luto nga talaga tong sinaserve nga namin na manok.
at
Subukan nyo nga tong benta nga namin na inasal.
talaga
Magugustuhan nyo at magugustuhan nyo rin yung sabaw namin.
sa pag
Tatayo nga namin ng ganito mga kaagoy, meron nga kaming apat na lamesa.
at
Bali kumpleto nga ang aming condiments. Meron nga kaming chicken oil, toyo, chili oil.
meron at
Sa ganitong business nga na pinasukan nga namin mga kaagoy, talagang pinag-aaralan nga namin talaga ito.
ay tuwang
Tuwa nga kami mga kaagoy dahil meron nga kaming mga customer talagang nag-dine in agad dito sa amin.
natar at
Kitang-kita naman nga natin mga kaagoy na talagang nasarapan nga yung aming mga customer.
at
Talagang napa-extra rice talaga sila mga tol.
bal
Bali, nag-start pala tong basar namin nung nakarang linggo.
at
Mga katabi nga rin namin ng mga nasa basar, talagang napabili rin nga sila sa amin.
ay dahil
Dahil habang inihaw daw, sobrang bango nga daw ito.
bukod
Pala sa amin, ang benta rin pala ni ate dito ay takoyaki. May mga iba't ibang flavor nga siya na binebenta nga dito mga boss.
may kaya
Subukan nyo nga rin yung takoyaki niya nga rin.
may
Mga bata nga rin kaming mga customer na kumakain talaga dito sa aming inasalan.
at
Kadalasan mga kabataan nga ang aming mga customer nga dito sa aming mga benta.
at
Talagang mapapahigop pa nga sila ng mainit na sabaw nga namin.
na
Pwedeng pwede nga kayong humigop ng paulit-ulit. Dalawa pa lang mga kasama ko nga pala dito na nag-a-assist nga sa amin. Nga rin pala ito sa aming mga taga-paypay ng aming benta.
isa min taga at
Kapag napapagod nga rin sila mga kaagoy, ako na nga lang dito ang nag-iihaw.
talaga
Talagang magpapausok talaga ako dito dahil inihaw nga ang aking benta.
ta
Siyempre kailangan mausok mga kaagoy para maamoy ng mga ibang customer at dito nga sila bumili sa akin. Agoy!
bas
Basta subukan nyo nga tong benta ko nga na inasalan.
masisin
Sigurado ko nga na mabubusog nga kayo sa aking benta.
at
Nakakatuwa nga rin mga kaagoy na meron rin talagang pamilya na kumakain nga rin dito sa amin.
at sa
Part na nga to mga kaagoy, kumakain nga rin dito ang mama ko.
bal
Walang kinakain nga ni mama nga dito ay barbecue. Yun nga yung request niya at gusto niya nga daw tikman.
yun at
Paki-comment naman kung anong oras mo nga napapanood ang aking vlog mga kaagoy.
iniimbit
Imbitahan ko nga kayong pumunta dito sa amin kumain at mapuntahan nga tong food bazaar nga namin dito nga sa aming barangay.
para o sige.
Mag-iihaw muna ako, agoy!